Nakumpiska mula sa dalawang indibidwal ang iligal na baril at droga nang magkasa ng operasyon ng pulisya sa Purok Katipunan, Barangay Reyes, Banga, South Cotabato.
Ang pagkakaaresto sa mga sospek ay resulta ng walang tigil na operasyon ng pambansang pulisya upang hulihin ang mga taong nagkasala sa batas upang panagutin sa kanilang krimen. Patrolwoman Flora May Asares, ibalita mo.
Walang kawala ang dalawang indibidwal matapos makumpiskahan ng iligal na baril at droga ng Banga Municipal Police Station sa Purok Katipunan, Barangay Reyes, Banga, South Cotabato, nito lamang Abril 29 taong kasalukuyan. Ayon sa ulat na natanggap ni Police Brigadier General Percival Augustus P. Placer, Regional Director ng Police Regional Office 12, kinilala ang dalawang sospek na si alias Richie, 41 anyos, may asawa, residente ng Barangay General Paulino Santos, Koronadal City, at si alias Anton, 24 anyos, na residente ng Zone 4, Koronadal City. Ayon sa ulat, nagsumbong sa naturang istasyon ang may-ari ng sasakyan na nirerentahan ng dalawang sospek dahil hindi nila binalik ang naturang sasakyan. Nang marespondehan ay agad nagsagawa ang mga otoridad ng body search at nakumpiska ang isang unit ng caliber 38 revolver na may tatlong bala, isang malaki at maliit na cellophane ng tuyong dahon, at isang maliit na plastic sachet ng pinaghihinalaang shabu. Inihahanda na ang kasong paglabag sa RA 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act at kasong may kinalaman sa droga. Bilang pagsuporta sa programa ng ating Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa pakikipaglaban sa problema ng iligal na droga, ang buong kapulisan ay patuloy na nagpapaigting sa paghuli ng mga tao nagpapalaganap ng ipinagbabawal na gamot upang mapanatili ang kaayusan at kaligtasan ng ating komunidad patungo sa bagong Pilipinas.
Mula dito sa General Santos City, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Flora May Asares, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.